Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. eight A M na po at ito na po yung mga nag-aabang dyan ng mga nanay, tatay, ate, kuya, tita. Ito na po, huwag na po kayo mainip. Ito na po mga three-digit lucky numbers, lalong-lalo na po dyan sa Bisaya at Mindanao, Metro Manila, ito na po. Pati po abroad na pwede to. three-digit lucky numbers, Texas, three two eight, Israel, seven one five, Las Vegas, two two nine, Alaska, two zero one, Saudi, three eight four, Japan, three nine five, Italy, six two six, Germany, one four one, Korea, seven eight three, Greece, two one zero, Canada, nine five five, Mexico, three seven seven, Australia, four six five, New Zealand, eight three nine, India, two five five, ay two five eight, Philippines, seven one nine, Thailand, two three zero, Taiwan, four two eight, Malaysia, six nine six, Dubai, seven one two, Hong Kong, three zero five, Singapore, eight three four, China, two seven nine. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon pong alas otso ng umaga. three digits yan na. At kapag ka nanalo ka mga kalaki, anong una mong gagawin? Good luck!